Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, Team Creamline pa din, mga ganap nila sa Cagayan de Oro. Airport pa lang, parang magka-honeymoon itong si Jema Galanza at si Ella De Jesus. Ayan, makikita nyo dyan sa video, parang walang tao sa kanilang paligid, sa kaswitan. O diba, as in sobrang sweet nilang dalawa, as in holding hands. Walang pakialam sa dami ng tao, basta ipinapakita nila ang kanilang pagmamahal. Parang mag-honeymoon ata ang dalawa sa Cagayan de Oro eh, habang naglalaro sila laban sa P L D T. Kaya alam ko sa mga Jella fans dyan, lalo sa taga C D O, talagang nag-aabang kayo kay Jema Galanza at kay Ella De Jesus. Marami silang fans ang Jella. So yan lamang po guys ang ating update muna ngayon sa Team Creamline kasi ang laban nila bukas Saturday versus P L D T. Yung P L D T team nandoon din, parang sabay silang pumunta ng Cagayan de Oro. Kaya abangan natin mamaya ang kanilang mga ganap. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!